Sabi ng ibang mga Pilipino, ibigay na lang daw ang West Philippine Sea sa China para wala ng gulo. Total, hindi naman daw sila nakikinabang dito. Well, ano nga ba ang meron sa West Philippine Sea? Bakit ito dapat hindi basta-basta na lang ibigay sa iba? At bakit ito napaka-importante sa Pilipinas? Tingnan natin sa video na ito. Unang-una, the fact na inagaw ng China ang mga ibang parte ng West Philippine Sea at pilit na inaagaw naman ang iba pa ay isa lang patunay na napaka-importante talaga ng West Philippine Sea. Ngayon, eto ang West Philippine Sea. Tama, West Philippine Sea po ang tawag dito sa parte na ito ng ating Exclusive Economic Zone o EEZ. Ang West Philippine Sea ay naglalaman ng mga yamang napakahalaga sa ekonomiya ng Pilipinas. Una ay marine at fisheries resources. Ang West Philippine Sea ay nagko-contribute ng humigit kumulang 7% ng supply ng isda sa bansa na sumusuporta sa food security at pangkabuhayan ng humigit kumulang 300,000 na Pilipinong mangingisda at mga komunidad sa baybayin. Kaya nga lang, nabawasan ng 11.7% ang huli ng mga mangingisda dahil sa illegal fishing, environmental destruction, at dahil sa tensyong nangyayari dito. Pangalawa ay energy at natural resources na napakalawak at hindi pa nagagamit. Humigit kumulang 11 bilyong bariles ng langis at 190 trillion cubic feet ng natural gas ang nasa loob ng West Philippine Sea Basin. Ang mga resources na ito ay tiyak na makakabawas sa dependency ng Pilipinas sa pag-import ng enerhiya na kasalukuyang nasa mahigit 40% ang ini-import sa kabuuang energy consumption. Kung hindi mo alam, as of 2023, sa kabila ng mga pagsisikap ng pamahalaan na isulong ang renewable energy, nananatiling coal na ini-import pa natin ang main source ng electricity generation ng ating bansa, which is 61.9% At kaunti lang ang ambag ng renewable energy. Kaya kapag nagmahal ang coal, tumataas din ang presyo ng kuryente. Gusto mo bang bumaba ang presyo ng kuryente, fuel at gas? Well, kita naman na nasa West Philippine Sea ang solusyon. Magagamit ang mga ito para makagawa ng kuryente na magpapababa ng energy cost at mapapataas ang energy security ng Pilipinas. Pangatlo ay trade at economic routes, approximately 3.4 to 5.4 trillion ng global maritime trade or 21% ng total global trade ang dumadaan sa West Philippine Sea kada taon. Eh ano naman ngayon? Well, ang pag-secure ng mga rutang pandagat na ito ay mag-e-enhance sa kakayahan ng Pilipinas na mapadali ang ligtas, maayos na kalakalan, pagpapalakas ng economic ties sa mga major global markets tulad ng US, Japan, Southeast Asia, kasama na ang China. Alam niyo ba ang mangyayari kung makukuha ng China ang West Philippine Sea? Malamang sa malamang ay magpapataw na sila ng labis-labis na toll fee o ibang porma ng bayarin sa mga dadaang barko dito gaya ng ginagawa sa Panama Canal at Suez Canal na tiyak malaki ang magiging epekto sa international trade at economic activity sa rehiyon. Hindi lang sa ekonomiya nakakatulong ang West Philippine Sea. Malaki rin ang papel nito sa strategy at security ng Pinas. Una ay defense at military importance. Ang pagkontrol sa maritime zone na ito ay nagpapahintulot sa Pilipinas na epektibong masubaybayan at mapangalagaan ang mga teritorial na katubigan mula sa mga external military attacks. Ang mga strategic positions gaya ng Pag-asa Island, Ayungin Shoal at Scarborough Shoal ay mga critical military vantage points para sa defense, surveillance at para mapanatili ang national security. Sunod ay maritime security at crime prevention. Ang West Philippine Sea ay nahaharap sa tuloy-tuloy na mga banta, kabilang ang piracy ng mga Abu Sayyaf at well, ang modern piracy na ginagawa ng China, illegal drug trafficking, human trafficking at illegal fishing operations, kaya kailangan dito ang matibay na maritime presence para mabawasan ang mga illegal na mga gawain ito. Lastly, under strategy pa rin, geopolitical at strategic location.
Dahil sa proximity ng West Philippine Sea sa major global powers at economic centers gaya ng China at US, ito ang nagsisilbing strategic geopolitical crossroad. Habang ito ay nananatiling nasa kontrol ng Pilipinas, ay napipigilan ang pag-dominate ng isang single foreign power gaya ng China na nais mag-dominate sa rehiyong ito. Kapag nagkataon ay maaaring magkaroon ng regional instability, mawawala ng freedom of navigation, maaapektuhan ang trade at mas lalo pang maaapi ang mga maliliit na bansa sa rehiyon. Ito ang napaka-importante. Dahil sa strategic location ng West Philippine Sea, mas lalong napapaganda ang diplomatic relations ng Pinas sa global powers gaya ng US, Japan, Australia at European Union. Lahat ng mga bansang ito ay publicly nagbigay ng suporta, even military support, sa Pinas hinggil sa usaping West Philippine Sea. Ang malakas na suportang ito ng mga global powers ay nagbibigay ng kapangyarihan sa Pilipinas na epektibong makipag-ayos at igiit ang mga maritime claims nito na hopefully ay magpapabago sa agresibong galaw ng China sa rehiyon. Dumako naman tayo sa environmental significance ng West Philippine Sea. Bilang tahanan sa approximately 4,640 square kilometers ng coral reefs, ang West Philippine Sea ay nagbibigay ng napakaimportanteng itlugan at nursery grounds ng napakaraming marine species. Sumusuporta rin ito sa global marine biodiversity kasama ang nanganganib na species ng turtles, dolphins, sharks at iba-ibang endemic coral species na napakahalaga sa environmental health. Ito ang matindi. Ang mga coral reefs pala ay nakakatulong para mabawasan ang impact ng typhoon at storm surge sa mga coastal areas dahil sa binabawasan nito ang wave energy na nabubuo sa tuwing may bagyo. Pero ang malaking problema, humigit kumulang 21,000 acres ng coral reefs sa West Philippine Sea ang labis na napinsala dahil sa mapanirang paraan ng pangingisda, pag-harvest ng mga malalaking clams, pag-harvest ng coral reefs at pagtayo ng mga infrastruktura ng isang bansa. Kilala mo ba kung sino?
Surprise! Ang China. Ang pagkasirang ito ay nakakaapekto sa fisheries, bumibilis ang pagkawala ng marine biodiversity at naaapektuhan din ang mga komunidad na nakadepende sa mga yamang ito. As you can see, napaka-importante talaga ng West Philippine Sea sa Pilipinas. Ngayon, matapos mong mapanood ang video na ito, ibibigay mo pa rin ba ang West Philippine Sea sa China?